Habang bumubuhos ang ulan sa labas, mga kaboses ng dilim, ako si Kuya Wan at may kwentong magpapaalala sa inyo na hindi lahat ng sayaw ay simbolo ng kaligayahan. Sa gitna ng madilim na plaza, may mga kaluluwa na hindi pa rin makapagtatapos ng kanilang huling sayaw, mga puso na uhaw sa hustisya at paghihiganti. Ito ang kwento ng Ang Huling Sayaw ni Ísay. Masigla ang tugtugan, mga tao'y nagsasayawan, ilang bata ay tumatakbo, ilaw mula sa gasera at kandila ang nagsisilbing liwanag. Sa bayang Santa Elena, may isang kwento ng sayaw, pag-ibig at paghihiganti. Pumasok si Ísay, nakasuot ng simpleng puting bestida, may pulang bulaklak sa buhok.
Si Ísay yan, ang bulaklak ng bayan, ang alaga ng albularyo, ang mahal ni Tomas.
Pumasok si Tomas, mayamang binata, nakabarong bitbit ang rosas, lumapit kay Ísay.
Ísay, sa'yo ang sayaw na ito.
Hanggang dulo, Tomas. Sa'yo lang ang puso ko.
Sumasayaw sila sa gitna ng plaza, malambing, masaya, tumingin ang buwan sa kanila. Kumakagat ang liwanag ng umaga, may sigawan.
Ay Diyos ko, may bangkay sa ilog!
Nakita ang katawan ni Ísay, nakalutang, nakadilat ang mata, may bulaklak sa dibdib.
Tumalon siya dahil iniwan siya ni Tomas.
May nagtulak. Hindi yan pagpapakamatay. May lihim sa likod ng kanyang pagkamatay.
Muling bumalik ang pista. May bagong kasintahan si Tomas, si Rosenda. Ngunit ang gabi ay may sariling plano. Patay ang ilaw, napatigil ang musika, lumamig ang hangin. Lumilitaw si Ísay, basang-basa, maputla, may mga rosa sa buhok. Walang tunog ang kanyang hakbang.
Tomas, sino yan?
Hindi, hindi pwede.
Isang huling sayaw, Tomas.
Sumasayaw si Tomas at Ísay. Unti-unting bumuka ang lupa. Nakikita ang anino ng mga kamay na humihila pababa.
Ísay, patawad.
Huli na ang lahat.
Lumubog si Tomas sa lupa, tanging bulaklak ang naiwan. Tuwing pista, may isang nawawala. Isa, laging lalaking may pusong mapaglaro.
Pag narinig mo ang kundiman sa gabi, huwag lalapit. Baka isama ka ni Ísay.
Dumating si Lira, matapang, may alam sa sinaunang orasyon. Nais niyang basagin ang sumpa, ngunit may kapalit.
Puso ng nagkasala, yun ang huling alay.
Pumunta siya sa punong mangga. Nakita ang kaluluwang nakakulong, si Thomas.
Kalayaan ni Isay ang kapalit mo.
Hinugot niya ang puso. Dumugo ang lupa. Tumunog ang matandang kulintang.
Kung ganon, ikaw na ang humalili.
Huwag!
Sumanib si Isay kay Lira. Tumigil ang hangin. Sumayaw ang apoy. Ngayon, si Lira na ang bagong mukhang sumasayaw tuwing pista. May nawawala pa rin. Mga babaeng minamahal at pinalewala. At kung marinig mo ang kundiman sa panaginip, baka ikaw na ang kasunod.